RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tartampo nagdasingan nga RR.
Recorded by Xthunder Gaming.
Kapoy man sila masig trabaho eh. Ano, uy, uyab.
Ay, gwapo. Mang chicks ka, ha?
Ah, di lang.
Ay,
Naniguang naman sila eh. Sige, pabayad sila lawas.
Migo!
Oh.
Mang chicks ka?
Asa man yung chicks? Kanang mga tiguang?
Naa gumi bata-bata, good.
Ha? Asa man?
Ako di ay.
Sure, uy. Kabata nimo?
Di naman ko bata, good. 22 naman ko.
Mo ba?
Unsa man? Ako na lang?
Oh, pwede ra. Ako di si RR.
Cat. Ha? Dili ka magamit nako?
Dili.
Anya, ano imo mo kong gi-check-in?
Ganalo ko nga doon ako ka istorya-istorya.
Mao ba? Kapila na sab ka makapangabang og babae?
Ambot og abang ba'y tawag ana? Kay inig hubo gud sa babae. Nya, hugaw ganig lawas, maatras man ko.
Unya, ang bayad?
Aw, alkansi ko. Kay inig bayad na ako. Nya, wa ko makahilabot. Aw, alkansi gyud.
Unya ako. Unsa na may tuyo nimo nako?
Istorya-istorya lang gud ta. Kay gusto sa ko nga may baho kung ngano nga misud ka nining trabaho ah. Dawatan niyo.
Pila na kahigayon nga imo kong gi-check-in. Pero wag gyud ko nimo hilabti. Unsa man, giugawan ka nako?
Wa man.
Anya, nga na dili man ka mogamit nako.
Di man ko ganahan nga mogamit og babae nga way gugma nako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw.
RR.
At tinuod no, naluoy ko nimo. Labi na sa imong ingon nga sa iyong namatay ang imong mga ginikanan.
Parehas ta. Ug nga, wa na yung mga ginikanan. Wala ba ko napugos ka lang ining trabaho ah.
RR.
Gusto ko nga hawason ti kagikan ini. Hawason ti kanini mo nahimutangan karon.
Hugaw na kaayo ko, RR. 15 anyos pa lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga batang pera. Og dili na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napam gani mga foreigner nga nakapahimos na ako.
Dili ko ka naigsapayan, Kat.
Og gusto sad ko mahibaw ka. Nakasuway na ko nga may ka-live-in. Pero kulatado ko niya. Mo'y hinungdan nga nagbuwag ni. Og nibalik na sad ko ini trabaho ah.
Bisan mo ako kaluoy nimo, Kat.
RR.
Kung okay ra nimo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ra nimo.
Sige.
Oh, kuha niyo. 10,000 na.
Unsaon man ni nako?
Gusto na kumuundang na kasi trabaho. Pag negosyo na lang. Pag tinda-tinda na lang, god.
Sige.
Ya, musta naman?
Nagtinda-tinda na ko, R.
Mayo noon. Paningkamot lang yun. Aron nga muda ko ang imong negosyo.
Recorded by Xthunder Gaming.
Unsa man si Kat eh? Di man mo tubag ko tawagan. Di sa mo reply sa Messenger. Atuon gana ako iyang amoy gabi. Masulog, naibaw to sila kung hain si Kat.
Naaraman si Kat sa taas. Naaman siya customer.
May balik di si Kat sa iyang trabaho.
Ay, daghan kayo nagkontrata si Kat dinhi.
Oh. Ha? Nga naman?
Ang tanan man nga customer anha man mo abang niya.
Unsa?
Ah, nana si Kat ay, nanaog na.
Kat! Ibalik di kasi mo trabaho?
Oo.
Anong imo ning gibuhat? Ingon man ka naninda ka, di ba?
Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay daghan kay mga siyaon oy. Unya nisod ko pagkatindira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka tricky. Dili pa kayo hago.
Kat,
Sige lang, R. Muundang na lagi ko ning trabaho ah.
Pila pa lang gani kaadlaw nga wa mi makita ni Kat. Gimingaw naman ko niya. Ako siyang i-stalk, be. Daghan man siya gipang post. Uy. Kinsa man lalaki ang kauban niya sa picture?
Eh, bag-o to na akong uyab, uy.
Nanguyab ka nga, uyab man ta.
Sa mukhan kaayo, gud. Mong ako na lang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman mi gahapon.
Kat, dili ko gusto magbinuang ka nako.
Ay, tinuod lagi akong gisulti. Nagbuwag mi gahapon.
Unya mibalik gyapon kasi mo trabaho. Di ba?
Wa na, uy. Niundang na ko. Mangita kog tarong nga trabaho.
May noon. Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta.
Mayo kay ni ana ka, bro.
Nga naman, bro.
Nangita nimo nga tong head guard.
Ha? Unsa may iyang tuyo?
Wala ba ko may bawer da? Ato lang.
Ah, sir, may tuyo man kuno kanako, sir.
Oh, yes. Arar.
Oh, unsa man tana, sir?
Kuwang ko sa ka-guard sa lain na itong pisto. Ikaw akong i-assign dito kay kritikal ang mga lugar.
Oh, okay, sir. Okay naman sa dinhi lugar, ha? Dili kayo laay kay daga masang tao nga mangagi. Oh, sikat man ang miagi nga may kuyog nga laki. Mao man ang laki ang kauban niya sa picture. <sighs> Unya ka lang.
Unsi nagkuyog? Wa mi magkuyog, uy.
Mulimod ka pa? Miagi ka sa kong gitrabahoan, kauban sa imong uyab. Na ako'y ebidensya. Gibidyuhan ta mo.
Oh.
Abi na ko nagbuwag na mo.
Pasaylo ako, R.
Ato ni klarohon, bi. Kat. Unsa man ni? Naigugma ka nako, ha?
Sorry, R. Pero wa ko'y gugma nimo.
Kat. Pero nga nako, nga magkauyab ta. Nga umali ka mahigugma nako.
Gisugot na lang ka tungod kay makatabang ka nako kung magkinahanglan ko kwarta na adayon ka nga mohatag. Pero ang tinuod wa ko'y gugma nimo, RR.
Kat.
Ang bago na kong uyab. Siya mo'y tinuod akong gihigugma.
Unsa?
Og siyang nakapausab nako. Iya akong gihawa sa hugaw nako nga trabaho. Usbon ko. Sorry.
Lakaw na, Kat. Biya na nako. Kay tula na akong akong kagalingon sa paghikalimot nimo. Salamat in taon. Nasa pila ka buwan nga wala mi magkita ni Kat. Inanay na siyang nalalangkat sa kundukan.
RR.
Oh. Kat? Ngano ko ni taon nga niya man ka sa kong gitrabahoan?
Gusto na ko mangayog pasaylo sa akong gibuhat nimo, RR. Mangayo akong tabang nimo kay gabuwag na mi sa akong uyab gud. O kinahanglan kay ko kwarta ron.
Lain na sa bakak. Imo na sa kong patuon, anak, Kat.
Tinuod na ko gisulti nimo. Gabuwag na mi sa akong uyab. Tabangin taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta.
Naibaw ka, Kat. Nakamupo na yung taon ko nimo, eh. Igo na yung taon siya mo pagpalaom na ako. Nakaamgo na ko nga imo lang ko gigamit. Imo lang kong gipangwartahan.
RR.
Pero sige na lang. Bago man ako sweldo ron. Oh. O na yung Gismel. Ako nihatag nimo. Aron dili ka makalimot nako. Ug mahimo ba? Ayaw na ito pakita nako, Kat. Maluoy ang taon ka nako. Tingali, huyang ligid kay ko nga pagkalalaki kay bisan pa man sa gibuhat ni Kat nako, mibati pa man kog kaluoy niya. Dini na lang kutob og nagkasalamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni RR nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan Zibiana. Agi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.